May nag-comment doon sa reels natin. Ang sabi nila, pangit daw na business ang gym business. Ang dami daw nalulugi na gym business. Tama naman siya doon. Gandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, tama kayo doon sa narinig nyo. Doon sa sinabi nung nag-comment, pakita natin, ang sabi niya, ah, pangit daw na, na business ang gym business, nalulugi ang gym business. Tama siya doon. Pero ito, may mga tao na positive na nagsasabi na maganda rin yung gym business. Tama rin siya doon. Kasi ito yun. Ikaw, yung tao na kung ano ang iniisip mo, yun ka. So kung iniisip mo na pangit ang isang bagay, tama ka naman, pangit ka, pangit yung bagay na yun. Kasi yun yung iniisip mo. So kung ano iniisip mo, yun ka. So kung positive kang tao, positive yung results na makukuha mo. Kasi ganito yun. Ang, ang gym business kasi is hindi yan isang negosyo na makakapaggarantiya sa iyo, nakikita ka. Walang negosyo na makakapaggarantiya na ma- magiging successful ka. Pero ba't ganun? Ba't may mga gym business na nagsasara? Pero may mga gym business, kagaya ng Gym Republic, na kumikita at nag-e-expand. So, bakit ganun? Kasi nandoon yun, yung, yung sikreto kasi wala sa negosyo yan. Kahit anong negosyo, pwedeng kumita, pwedeng malugi. Ang sikreto niya is yung mga tao behind doon sa mga nagpapatakbo ng negosyo na yon. Kasi kung, kung positive kang tao, positive yung outlook mo, kahit gaano ka nila i-down, babangon at babangon ka para maging successful ka. Tulad ko, kasi kagaya na sabi ko, uh, yung mga vlogs ko, hindi ko naman binasa sa libro yan eh. Lahat ng yan ay base sa sarili kong experience. Di ba? Marami nakakalam sa inyo na kaya ako nagsimula sa gym business is naloko kasi ako ng ano, naloko ako ng fabricator ko. Kung negative akong tao, doon pa lang sa punto na niloko ako ng fabricator ko, ano na yun eh. Sa isang negative na tao, rason, rason na yon para tumigil siya. Ang isipin nun, um, baka ito talaga yung kapalaran ko na hindi talaga para sa akin yung gym business. Diba? So ganun yung pwedeng isipin nung, nung mga tao na yon. Unlike ako, sa totoo lang ako, nung, nung, nung naloko ako, pwede na ako tumigil eh. Sa totoo lang, nung niloko ako ni Jojit sa Arpapa na fabricator, walang-wala ako noon. Hindi ko nga sobrang pera yun eh. Yung pinang-invest ko doon, hindi ko sobrang pera talaga yun. Talagang ipit na ipit, gipit na gipit. Pero, Instead na ma-down ako dahil niloko ko, lalo ako nagsumikap talaga para matuloy ito. Just imagine, kung hindi ako niloko ni Jojit, hindi magiging ganito yung business ko. As a matter of fact, nung niloko ako ni Jojit, thirty square meters lang yung gym ko. Sa garahe lang. Sino, ah, hindi ko talaga maiisip, kahit sa sobrang positive kong tao, hindi ko ma-imagine na balang araw, magiging ganito kalaki yung mga gym ko. Actually, pangatlo na po to na warehouse gym ng Gym Republic. So, nandito tayo sa Gym Republic, Lipa, ah, Lipa City. So, iniimbitahan ko kayo. So, ngayon ay uh, May twenty-two. So, libre pa rin ang gym dito sa, sa Gym Republic, Lipa City up to May thirty-one. So, uh, kung gusto nyo maka-avail ng libreng buhat, libreng gym, gusto nyo lang makita yung itsura ng lo- loob, P M kayo sa, sa, sa F B page ng Gym Republic Lipa City para ma-avail nyo yung libreng gym dito, gym session. So again, so yun ang sabi ko. Uh, hindi, hindi lang to ano, ah, hindi lang yung gym, yung, yung, yung mabigat na nangyari sa akin. Kagaya ng sabi ko sa inyo, nailitan ako ng bahay, ng, ng lupa, nailitan ako ng pick-up. So alam mo, kung negative kang tao, nailit ka ng lupa dahil doon sa in-house na utang mo, uh, nailitan ka ng uh, sasakyan dahil sa bangko. Yung mga negative, kasi uh, hahanap tayo ng, ano, ng comment na sinasabi nila na pag nangutang ka sa bangko, bangko lang yung makikinabang. Tama siya, kasi ganoon ang isip niya. Pero sa totoo lang, pwede mo kasing gamitin yung bangko para sa benefits mo. Kagaya ng ginawa ko, imbes na ma-frustrate ako na nailit ng bangko, ng East West Bank yung, yung uh, pick-up ko, bumangon ako, nag-try pa rin ako mag- mag-loan. Ngayon, tapos na yung ano ko, yung Foton ko, yung Foton Traveler ko na pan-deliver ko, tapos na siya. Bayad na siya. Pero kung ako na down dahil doon sa pagkailit nung, nung pick-up ko, isang taon na lang yun, na isang taon na lang babayaran ko, nailit pa siya. Pero nakabangon ako kasi positive akong mag-isip. Yung property na ano na na na, na niloan ko sa in-house nung Antel, nailit yun eh. Kung ako naman ay <laughs> negative na tao, hindi na rin ako manghihiram sa in-house. Pero as a matter of fact, uh, eto ngayon, natapos naman tayo bayaran na yung property natin sa, sa Collinville sa May Kawit. So yon, may tenant tayo doon ng ilang taon. So nabayaran natin yung ano, nabayaran natin yung kulang ko doon sa in-house na yon kasi ano yun eh, parang pasalo. So nabayaran ko yung, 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 yung property na yon through doon sa payment nung umuupa sa akin. Eh ngayon, tapos na rin. I-video ko rin yon kasi gusto ko ipakita yung makeover nun. Kasi gagawin ko ngayon doon, uh, pagagandahin ko yung property pero instead of parang long-term rental, gagawin kong Airbnb. So yun, isi-share ko rin sa iyo yung ganong klaseng negosyo. Kasi sabi ko nga sa inyo, Wa- walang negosyo na makakapag-garantiya uh, ng success mo. Pero kung positive ka mag-isip, positive yung outlook mo, kahit ano pang pagsubok na dumaan sa'yo, babangot, babangon ka. I mean, maaaring nakikita nyo na ganito na ako kalaki. Pero mas pinagmamalaki ko kung saan ako galing na maliit ako, na ilang, ilang, ilang gaano kalaking struggles yung mga, yung mga na, nakasalamuha ko. Di ba? So, ganun din yun. Babalik rin natin. Kung negative kang taong mag-isip, hindi, wala, walang positive na pwedeng mangyari sa'yo. Kung, kung naisip mo na hindi mo kaya, sigurado ako hindi mo rin talaga kaya. Pero may mga tao na kayang gawin yung mga, alam mo yon, yung mga akala mo imposibleng, uh, gagaw, kayang, uh, imposibleng gawin, pero nagagawa eh. Lahat ng sikreto nasa utak talaga kung kaya mo. So ito ngayon, isa-isa sa mga didiscuss ko pala dito is yung matting. So nakita nyo, naglalatag tayo ng matting, patapos na to eh. Tong, tong sa ano. Pero may tatlo kasing matting, tatlong matting na pwedeng mabili sa market. So yun yung, makikita nyo tong isa, uh, puzzle mat. Ito marami nakakaalam dito, one, one square meter to. Tsaka tong high density na matting. Plus, last but not the least, ito yung sinasabi ko na four by eight. Ito makikita mo four by eight. So sa lahat ng Gym Republic, four by eight yung gamit ko. Bakit? Kasi, tingnan mo yung presyo nito. Yung presyo ng high density, yun yung pinakamahal sa lahat. one thousand two hundred. one thousand two hundred per square meter, ha? Tapos, uh, itong puzzle mat, nasa eight hundred fifty pesos. Uh, one square meter din. Pero unlike tong uh, four by eight, at ito putol na kasi ito eh. Ito, makikita nyo four by eight, para kasi laki na plywood, plywood yan, four, four feet by eight feet. So, ito, one thousand three hundred sixty pesos lang. Although, siya yung pinakamahal po titignan, yung four by eight is almost three square meters. Almost three square meters siya. <clears throat> So, ngayon, um, lalabas to, parang nasa four hundred pesos lang per square meters. Nasa four hundred pesos, four hundred fifty pesos, eight fifty, one twenty. Kagaya nito, tong uh, nalatag namin na, na matting dito sa Lipa City, three hundred pieces. So sa three hundred pieces, uh, uh, nasa around ano to, mga three hundred fifty thousand pesos yung nagastos natin sa matting. Ma, hindi tama yung computation ko, ah, round off yun. So mga three hundred fifty thousand pesos. Pero kung three hundred fifty thousand pesos ang nagastos ko sa matting, at kung yung puzzle mat na one thousand two hundred, isang milyon ang magagastos ko kasi times three. three square meters kasi ito. So kung three hundred pieces ang nagastos ko rito, ibig sabihin nine hundred pieces ang magagastos ko doon. Ang punto ko, Bakit ka gagastos ng ganun kalaki? Isang milyong piso para sa matting. Tandaan mo, ang mga tao pumunta sa gym mo hindi dahil maganda ang matting mo. Pumunta ang tao sa gym mo dahil sa equipment mo. Doon ka mag-invest sa equipment. Just imagine, yung difference sa three hundred thousand versus sa one million, ang laking difference no. Eh, matting pa rin to. <laughs> Ganito pa rin ang silbi niya. Pero yun lang, syempre, social ka doon. Pero again, ah, mas mabuting mag-invest ka sa ano, sa uh, mga equipment kasi yun yung pupuntahan sa'yo ng mga tao. Again, mabalik tayo. So, mga, kapa- mga kaibigan, kapatid, <laughs> yun. Uh, yun yung maipapayo ko sa experience ko. So ako, ang dami, dami, dami ko talagang pinagdaanan. Promise. Hindi nyo ma-imagine yung mga pinagdaanan ko sa buhay talaga. Magugulat ka pang telenovela. Sabi ko nga, gusto kong gumawa ng libro balang araw tungkol sa sarili ko. Sa sobra talaga. Pero alam mo, tuwing, tuwing madadown ako, tuwing may mangyayari hindi maganda, bumabangon at bumabangon ako talaga. Promise. Alam mo yung worst case na nangyari sa akin? Nataniman ng bomba yung sasakyan. Actually, hindi pa pala yun ang worst. So marami, may, may mas worst pa na nangyari doon. Nataniman ng bomba yung sasakyan ko way back two thousand thirteen or two thousand twelve. So, just imagine mo. Pero ako, ito ako ngayon. Alam mo, sa sobrang positive ko, talaga ang ganda-ganda ng pananaw ko sa buhay. So, ito lahat, kapatid, dito lahat magsisimula sa utak ko. So, yung, again, yung gym business, na, malulugi ka dyan. Kung yun ang iniisip mo, malulugi ka, malulugi ka. Kung iniisip mo, kikita ka, kikita ka. It's up to you. Ang sikreto rito is wala sa negosyo. Wala, wa, wa, nasa tao yan. Nasa tao na nagpapagalaw at papaano niya pinagagalaw yun. Promise. Kasi bakit ba may, may mga negosyo, wag ng gym. Bakit may milk tea shop na successful, pero may milk tea shop na hindi? Di ba? May mga convenience store na successful, may mga convenience store na hindi successful. So, depende to sa mga pagpapatakbo at pag, minsan, iba pang mga circumstances. Ko po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.